Good morning mga kapaps. Mga kapaps, punta tayo doon mga kapaps sa may uh, kinuhaan ko kahapon ng mushroom or amamakol. Silipin natin kung may tumubo. Ito yung mga talong ko dito. Medyo gurugumanda na. Punta tayo doon mga kapaps. Baka may tumubo doon na amamakol. Ito yung mais ko na unang tanim mga kapaps. Oh. Mataas na. So, puntahan natin doon. Baka may amamakol doon na tumubo. Tayo ng mushroom or amamakol. Aray. Punta natin doon mga kapaps. Baka mayroon na namang tumubo na mushroom or amamakol. Sama-sama din yung dalawang aso ko. Si Uno at saka si Nike. Ay, ayun na may amamakol nga. Kalayo pa pero nakita ko na yung mushroom, ang laki. Nga. Si kahapon kumuha din ako rito. Nilagyan ko ng sardinas. So ayan sa mga kapaps. Wow! Ang ganda! Ang lalaki! Ang dami pang sibol oh. Ayan oh. So ang dami oh. Mayroon pa sa baba oh. Ang daming sibol. Ay, mayroon pa doon. So ayun. Ay, mayroon pa dito. Ay, ang daming sibol. Ayan mga kapaps oh. Maliliit pa, saka may mga malalaki. Saka mayroon pa doon oh. Mayroon pa doon. Sibol. Tapos mayroon pa dito oh. Saka doon sa baba. Kunin natin. Daming tumubo. So dito tingnan natin ito mga kapaps. Ay, mayroon. Ayan, may mga sibol. Ayan oh. Ayan, mushroom or amamakol. Ay, mayroon na dito. Ay, ang dami. Ay, ang dami pala. Daming tumubo. Ay, mayroon pa dito. Ayan pa oh, mga sibol. Saka oh, mayroon dito oh. Ayan oh, nan. Mushroom. Dito sa kinuhaan kahapon. Ay, ayan, ang dami mga kapaps. Ang daming mushroom oh. Oh, oh, oh. Ayan, ang daming mushroom. Ayan, so kunin natin to mga kapaps oh. Ayan, kahapon nakuhaan ko rin dito kahapon. So unahin natin yung dun sa may baba. Ang daming amamakol na tumubo. So ayan, so ayan pa. So dito tayo sa baba.
Ang lalaki. Kasya kaya dito sa plastic ko. Pangliit ng plastic ko ah. Uy! Baba tayo dito sa baba. Ito kunin natin. Ayan. Tingnan natin dito. Ay, ito isa lang. Ayan. Ito siya. Oh, mayroon pa. Ayan oh. Wow! Ang daming mushroom. Hindi magkasya ata sa plastic ko. Ayan oh. Nasa, nasira. Ayan oh. Ayan. Laki. Mm, mushroom. Yung sibol. Hindi na to natin kukunin tong sibol na to. Ito oh. May mga sibol dito oh. Ayan oh. Saka ito oh. Ayan oh. Ito yung kukunin natin. Ayan. Ang ganda. Ang laki. Parang hindi magkasya ito sa plastic ko ah. Liit ng plastic kong dala ah. Ayan. So, binta natin. <laughs> Pera to. Sayang, hindi naman natin to maubos it kain. Ayan. Hmm? Ganda oh. Ayan oh, lalaki oh. So, ang daming sibol. Ingatan natin, iwan natin itong mga maliliit na sibol oh. Hmm. Kunin lang natin tong, ayan, tong malaki lang. Ayan oh, mamakol. Kasi may mga sibol na maliliit eh. Ayan. Oh, laki oh. Ayan, laki. Binta natin to. Ito, kunin natin to. Itong sibol na isa na to. Ayan. Ay, laki. Iwan na natin tong sibol na to mamayang hapon. Laki na yan. So, ang laki. Eh, kunin natin. Ayan oh. Wow. Ang laki ng amamakol. Ayan, dito talaga sa probinsya. Ah, ulam. Libre na. Hmm, tama. Ang dami ito. Kunin na natin ito, malaki-laki na to eh. Ayan oh. Amamakol or mushroom sa diyami ng palay. Ang daming tumubo. Hmm. Ito masarap ito eh. Ang ganito. Ayan. Pero iba iwan na natin to. Ayan oh, mga kapaps oh. Sibol-sibol oh. Ito masarap kasi ito eh. Ayan oh, ang ganito.
Ito mamayang hapon, tukunin ko lang to. Ayan. Hmm. Sarap nito. So itong isa iwan natin. Itong dami oh. Liliit pa oh. So mamayang hapon bukas marami na ito. So yung dito oh. Ayan oh. Ayan. Kahapon kasi kumuha din ako. Marami rin. Lagyan ko ng sardinas. So ngayon, yung iba uulamin ko. Yung iba ibenta natin. Kunin natin to. Ayan oh. Ang sarap nito. Mushroom or amamakol. Ayan. Hmm? Sarap nito talaga. Sarap talaga nito. Ayan oh. Mushroom. Ayan, kunin natin to. Ang ganda na ito eh. Ayan. Hmm. Takpan natin to. Makita ng iba. Hmm. Ay. Tanda dito. Ito pa. Ayan. Ito pa. Ayan. Sa mayang hapon, ako dalan ko nga pala ito. Tambakan natin ng dahon ng niyog. Ayan o. Libre na talaga ulam. Sus, ang dami nito. Oh. Oh, di ba oh? Puno na yung basket, yung plastic ko oh. Oh, ang dami oh. Ang lalaki. Kunin natin. Mm. Mushroom or amamakul. Yan, iba din yung ligbos. Iba din to. Ito sa diyami lang to ng palay ng motobo eh. Ito, kunin natin tong sukol na ito. Ayan. Tapos ito. Kunin natin. Ayan. Ang ganda nito eh. Sa ibang sukol na medyo malaki-laki. Kunin na natin. Ay, hindi na to. Maya na to. Or bukas. So yan lang po mga kapaps. Ang dami. So yung doon, tambakan natin ng dahon ng saging. Ayan. Tambakan natin to. Yun oh, ang dami oh. Ayan. So tambakan natin ng dahon ng saging. Ayan. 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 Lagyan natin. So yan, ang dami na nakuha ko mga kapaps. Libre ulam na naman tayo.
Hmm. Lagyan, tambakan natin yung dito. Ayan. So ayan oh, isang plastic. Ayan, nakuha natin na mushroom. So ang dami. Oh. Ang daming amamakol or mushroom na naman yung nakuha natin ngayong uh, January three. So dito lang yan. Sa tabi ka palayan ni ate. Yan doon kasi yung garden ko eh. Doon yung kubo ko. Pinawisan din ako ka bunot ko ng amamakol. So yan mga kapaps oh. Ang dami na naman ng amamakol natin oh. Or mushroom. Ayan, binta natin to. Hindi natin to maubos kain. So yan lang po mga kapaps at bye bye. Uwi na ako sa aking kubo. Bye bye and God bless.